Good morning, mga idol, good morning. Nandito tayo ngayon sa palengke, mga idol, nag-vlog. Sandali. Ayan, tingnan niyo, mga idol. Bago ang lahat, mga idol, welcome to YouTube channel Jerry BantilanVlog. Paki-support, mga idol, paki-like, paki-share, paki-subscribe na din at pakipindot na din sa notification bell para ma-notify ang ating mga ina-upload na video sa ating YouTube channel. Ayan, mga idol, oh, demolish na, mga idol, dito sa palengke, Fogoso Street, Barangay 311. Ayan, dito sa Central Market. Akala mo, mga idol, binagsakan na isang bomba ni Isko Moreno itong palengke nito eh. Oh, tingnan mo, giba, giba. Ayan, malinis na, mga idol. Ayan, malinis na. Malinis na ang palengke, ang luwag. Tingnan mo. Si Isko lang nakagagawa niyan, si Mayor lang. Maganda talaga si Mayor na malinis talaga buong Maynila. Ayan, mga idol, suportahan natin ang kanyang mga layunin.